So guys, mayong hapon, no, di ako karon sa Trece Martires. Dadalawin natin dito ang kanilang mga turo-turo, ang ilang mga kakanin dito, no. So ayan na, samahan ninyo ako. Dito tayo dadaan. Mm. Ito. Kasi dito guys, marami silang mga turo-turo. Uh-uh. Ito yung ano, palengke. Ay, tisay. Palengke, palengke. Ayan. Ito yung papunta doon sa turo-turo guys. No, dito tayo maglalakad. Oops.
Tapos mas, mas mataas ang number one.
Sa gusto namang pumunta dito, ayan, parang may latag-latag. Dito tayo. Oy. Parang may latag-latag din dito. Parang, ah, uh, ito yung <laughs> sa ano, parang masad sa ulo. Malaki pala dito yung ano, Trece.
Araw-araw tayo Oo nga.
Trece Martires.
Dito pa rin?
So, ginabi na nga tayo ngayon. Paggabi na. Kaya bilis-bilisan lang natin maglakad. Mm. Ah, parang konti lang ngayon yung tao, hindi tulad dati. Ah, yung iba, magbubukas pa lang. Dito tayo sa palamig. Dito tayo, dito tayo.
Makita pa.
I'm going, I'm going. Ang sa denite?
Ano pa po?
Ay, ito. Ano kaya to? Isaw, isaw ni siya.
Opo.
Magkano?
twenty.
twenty po.
twenty. twenty pesos.
Te, magkasama na po yan, te.
Ayan. Bibili nga tayo, no? Bituka ng manok. Isa po.
Kikem lang po at saka
Asa nang...
Yan lang po, te.
Ah, ito.
sampu.
Dirita. Asa man din sausawan? Ay. Kuya, pwede pahingi akong sausawan, kuya.
Akin na ma'am, lalagyan ko.
Oo. Pwede iiba?
Pwede, ano po?
Hindi, iiba yung ano, sausawan.
Lagay sa baso.
Oh, magkano ang baso yan?
Wala na po, ma'am. Okay na.
Walang bayad?
Wala po.
Ito.
Ate, squid ball po. Ilan? Isa lang.
Wala na.
Kaya wala na po. Kikiam na lang po. Kikiam na lang tayo.
Oh, wait lang. Kunin.
Magkano to?
Wala.
Sampo.
Mama.
Ito. Magkano dito, ate?
<laughs> Ayaw ko naman. <laughs> Ayan yung mga ano.
Wala twenty po.
Oh. Ito tayo. Ay, walang ano. Ito. Mura mag, mura amoy itim. <laughs> Unsa naman lang natog na ni pagunit. Hmm? Crunchy, crunchy man. Masarap. twenty pesos, may isaw ka na. Hmm. Anong sahog niyan, ma'am? Baboy?
Yung ham po.
Ah, baboy. Hindi tayo pwede dyan sa baboy. Aray ko. Ano to siya, Dong?
Sarang bulaklak po.
Hmm, hindi rin tayo pwede dyan kay bulaklak ng baboy. Ito, baboy din to. Sorry. Baboy din siya. So, dito nga tayo. Parang konti lang ang tao di rin, no? Hmm. Dito tayo sa Parisan. Hmm. Gamay ng tao. Dati, ang dami-daming mga tao dito.
thirty.
Mag magkano yan?
Five po ang isa, ma'am.
five pesos ang isa. So, tilawan na to. Unsa na siya, kuya? Baka?
Opo, taba po at saka laman loob ng baka.
Pero, oo, baka yan. So, tikiman nga natin isa lang.
Baso, ma'am. Baka gusto nyo magbaso.
Magbaso. Hindi na, sausaw na lang.
Magkano siya? thirty. thirty, thirty-five mo na ya.
Ito. Ha? Ito na lang, ayaw ko niyan. Ano to, kuya? Itim.
Ah, bopis naman po yan, ma'am.
Bupisa, ano to? Part ng
Bopis baga ng baka.
baga. At saka ito, atay. Ha? Atay, akala ko atay, dugo pala yun. <laughs> Luto na ni siya, kuya.
Apo, ma'am, luto na po.
Luto na. Uy, kakyut man na ni. Murag kulang man. <laughs> Murag nakulangan ni. Asa man nila eh? Kanina lang. Oh, ganito ba talaga to, kuya? Tatlo lang? Tatlong piraso lang?
Apo, ma'am, ganyan pa talaga.
Tatlong piraso lang laman. Oh, sausawan. Ay, marami pa pala, oh. Pag baboy, dili tayo pwede, guys. Pag baka, okay lang. Hmm. Pwede ulit isawsaw? Hindi na.
Hindi na po.
Hindi na pwede. Pag nakagatan na, hindi na pwede.
Sir, sa inyo.
Murag mo sa... Hindi man madiretso. Hmm?
Ano pares?
Asa din yung butang ko?
Sir, ano pares?
Hmm.
Take out, sir. Sir, ito po, malapit tayo pares.
May, direta. Mukhang baboy yata.
Mga take out po lahat yan. One sisig, one chicharon. Meron po tayo dyan sisig, lechon, beef, bulaklak.
Oo. Sir, ano na siya, sir? Baboy?
Apo.
Ay.
Pork sisig po yan, ma'am.
Walang hindi baka?
Wala, ma'am. Gusto niyo po ba, ano, beef sisig? Ito, ma'am, may mga beef sisig po dito.
Beef?
Ito po, beef, all beef po doon.
Hmm. Yun, ano, pares yan, ano, baboy? Baboy.
Meron po tayong beef pares.
Ah, meron tayo. Magkano isang order po?
sixty-five pesos lang po.
sixty-five? Unlimited na po yun? Unlimited na?
Only po, ma'am.
Mm.
Walang unguya, lunok lang ho. Para sulit.
<laughs>
Sir, para sa inyo, sir. Ay, ma'am. Thank you po.
It, ano bang kakainin natin?
Kailan ma'am may one sisig, one bulaklak. Tama ba?
Ano bang kakainin? Sisig na bak?
Para kay ma'am, sisig.
Kaya magkano pag may kanin?
sixty-five lang din, sir. Bonus lang po yung rice natin dyan.
Ano di ay na siya, kuya?
Mga chicharon po, garlic.
Saka,
Mga condiments po natin yan para mas masarap yung pares natin.
Parang masarap. Napuno kain na lang tayong araw na to, ah.
Oo, ma'am. Try niyo po. Hindi yung masaya ang araw niyo, ma'am.
Ay!
Hey, ma'am. Okay na. Sir, okay na to, beef?
May kanin.
Apo.
Makadaan ba?
Sabaw, sabi ko.
Guys, kung kayo magpapadidi, no, pwedeng pwede kayo dito kasi sa sabaw pa lang, madami na. Madami nang mahigop na sabaw.
Oo, oh, pwede nyo dakutin yan.
<laughs> Talagang magkakaroon kayo ng gatas ng marami.
Mayin nyo kung gusto nyo dakmayin. Para masulit po yung only rice niya.
Ito nyo ma'am, mga punta rin. O balat, laman, tuwalya, paubos na na, niti. Kasama yan ma'am, sa balbakwa. Balat, laman, tuwalya, saka po ma'am, ito yung balat natin, no. Meron din kami ma'am, pure beef na sisig.
Mm. Pure.
sixty-five only rice.
Pero masarap naman yan. An ano yan?
Ah, yes ma'am.
Mga taba yan?
Pure laman po yan ma'am, saka balat na na pinagsama.
Ah, sige, mamaya.
Wala tayong taba po ma'am, wala naman po masyadong taba ang baka.
Hmm, parang ang
Yan ma'am, oh. Recipe ng Mindanao.
Mindanao, Bisaya, dahil na.
Balbakwa. Yung
Parang ang sarap ng kain nila dito. Mm. Basta may mga turo-turo, may mga pares, sikat talaga ang mga pares nila. Okay, okaya dong. Madaming laman?
Nag-vlog kayo, te?
Oo.
Pa-shoutout naman ako.
Hmm?
Pa-shoutout ako.
O sige, i-shoutout mo nang dapat i-shoutout yan.
Shoutout sa mga tropa ko yan sa trese dito sa ano, Capitol Street.
Mm. Kumusta ang pagkaon dong? Solid naman? Parang ang sarap na sarap si Kuya. Ano yan? Ano to? Sisig na baka? Baboy? Baboy?
ano ba ba?
Hindi niya alam. Ku oh, ayan, hindi niya alam na kumakain siya or baboy o baka. Sige, direkta. Po. Ano naman yun kayong niluluto? Ay, parang ano dito? Parang baka. Ayun, oh. Tapos i-ganyan mo.
Kanin pa din daw ng bata.
Oh, miret pa ng kanin, no? Ay, parang mag-take out na tayo ng beef tapa.
Sino po yung one hundred? Ikaw?
Ikutan mo nga doon. Beef tapa. sixty-five din yun ang beef tapa nyo, ma'am.
eighty pesos po only rice.
Ay,
Lalagyan to ng mayo, be?
only rice na ang beef tapa. So, dito nga tayo, guys, no, mag-ikot-ikot. Kumukunti na nga. Dati ang dami-dami dito nga, no. Mm-mm. Ay na, may buko. Ito yung beef tapa. Ano? Ay, sisig pala. Nakalimot ko. Ah, laman ng baka at saka taba ng baka.
At saka na kasi limandaan buo.
Pwede. Pwede ipaamoy.
Isang order nga niyan, kuya.
Okay, take out ba ma'am or kain tayo?
Hindi, kain na lang.
Okay, sige.
Ayoko nang magbitbit. Dami na tayong bitbit dito. Saan ba pwedeng magkain?
Ma'am, dito ma'am, pwede tayo dito.
Kuya, saan ba pwede?
Apo, ma'am, pasok ka dito.
Yes, sir, Paris po, sisig and rice. Ayun na po.
Yan ba tayo? Standing position lang tayo nito.
Ng survey na ma'am. Konti na lang din ma'am. Ma'am, ano ba yung ano mo?
Oo nga.
Uh, mapalo ng mga bossing na
Balbacoa. Balbacoa, parang ano yan sa Cebu.
Laman po.
Balbacoa.
Kasama rin po. Tuwalya po.
Daming kumakain, no?
Yung baka po mamaya ma'am.
Kulang sa inyo.
Okay.
Po, ay, may kanin ba? Ano rice?
Isang balakang po matalas. Natural lang po. Okay. Laman.
Wow.
Yun.
Sabaw.
Ah,
Wala akong sabaw.
bibigyan kita na lang. Ikaw naman, madam ko.
<laughs>
Ah, ma'am, kuha ka ng kutsara, ma'am. Mm-hmm. Ay, kila ma'am, nakalimutan yung one thousand yung pera. Bossing, try niyo po, bossing, ang beef sisig. Ma'am, ito yung inyong soup.
Oh.
Yun.
Mura gabiin, ano. <laughs> Makitaan pa ba ko? <laughs> Ah, sige, sige. Ito yung ipa, ano dito. Ito. Ha? Wait lang. Aray ko. Wait lang.
Ano po balba ko rice?
Ano to, bukog?
Ate.
Ay, lamon. Ay, murag sarap.
Okay.
Murag sarap. Tilawan nga natin ang
Plastic ate.
sixty-five bossing take out yung dagdag na lang natin yung rice na lang.
masarap.
Dagdagan mo na yung laman.
Uy, murag nangit, nagabihan na nga tayo, no?
Yan, ma'am, oh. Para ka nasa Davao ngayon. Ito ang tagiya, ma'am, taga Davao.
Mm. Ay, man.
Hmm.
Lami kayong pagkatimpla sa balbacoa. Mm. Makaingon ng butag. Mm. <laughs> Lami. Kanina pod, ang sisig na baka.
Available.
Unsa man ni ay una na kog dukot.
Soup na lang po, pwede ibigay.
Goy.
Unsa na mo kuan?
Unsa din ning itom-itom te?
Ha?
Unsa ning itom-itom?
Ay, kana siya kanang pwede. Ay, kanang ano ay paminta.
Para matry mo ang balbakwa.
Hindi, kani oh.
Libre naman, bossing, yung sabaw ng balbakwa para matry mo rin.
Ay, asa
Eto?
Ah, yung malaki, star anise.
Hindi. Laman, laman ba to?
Ah, alaman yan siya, Bi.
Mm. Masarap din. Basta Bisaya talaga magaling magtimpla, no?
Yan yung suki na boss.
Hmm. Lami kayo, lami kayo lang beef sisig dito guys, no? Tapos yung balbacoa. Basta mga Bisaya, lami kayo magluto. Dara oh. Murag nangit-ngita na tanan ni, nagsulo-sulo na ta sa atong vlogs. Yun, tama-tama yung lemon dito. Kasi pag kumakain tayo ng mamantika guys, yung ano na, yung kinakain natin, kailangan na may soft drinks na uh, kasama. 'Di ba? Kailangan may soft drinks. Hmm. Ngayong araw na to, na puro kain. Baka ma-high blood na tanan ito. Hmm. Ubos. Oo, ubos magbayad. Magkano yung latte?
Dalawa po. one thirty lang.
Hmm. one thirty. Kasama to?
Ay, soft drink, one sixty lang.
one sixty. Buti may barya pa tayo dito. one sixty. Ito po. Pakita mo doon. Ito po.
Thank you, ma.
one sixty.
Apo, salamat. Thank you.
Sige. Mag-ikot-ikot. Ang sarap lang mag-ikot-ikot ngayon dito guys, no? Kasi malamig. Buti na lang may ilaw. Ay, mala malaki naman ang kongtiyan. Mm. Ah, pag linggo talaga parang nakakalaya ako sa hawla. Parang malaya yung kaluluwa ko. Dito na lang ba? Ay, may mga saging din dyan, no? Ay, fried chicken. Fried chicken, guys, sa kay Rosmar kanina, fried chicken. Paano pakita mo? Yun, no, may mga, ano, may mga lutong ulam din ditong mga binibinta. Ito. Oh, bagong ano. Mga, ano, mga tilapia, mga lutong ulam. So, dito tayo daan. Ano naman yan? Pares din pala dito. Tapos na. So, dito nga tayo guys. Ito, palengke dito, maraming mga paninda. May mga bargain pa, tag singkwenta. So, ayan, ginabi na naman tayo ngayon, ngayong araw na to, no?
Minsan ay may estudyante nagkukumpulan dito. Ibig sabihin sinisigaw.
Dito tayo. Ayan, sa ating mga viewers dyan, sa ating mga subscribers. Daghan, daghang salamat, no? Ayan, sa patuloy nyo akong sinusuportahan.
Yan. Malapit na siguro to magsarado yung palengke. Tapos di pa ko diri ga tuyok-tuyok. Gaikot-ikot lang, gaikot-ikot. Ay. Parang ang bigat na ng tiyan ko. Uy, wala. Hanggang hawak na lang tayo kay walang tay kwarta na horot na. Huh. Parang dili naman ta makita na rin. Doon tayo, or, or dito na lang. Ay, ang ingay. Oh, dam, dami dito mga prutas, oh. Aray ko. Chowpan, chowpan. Murag sakit naman akong ulo. Dito tayo. Parang nga hindi pa tayo pwedeng tumawid. Pwede na ba tumawid? Ayan, tatawid na, guys. Mudagan ta. Kay basig maligsan ta. So, ayan na. Ginabi na nga tayo ngayon dito. Saan ba tatawid? Or dito na lang tayo tatawid? Dito na lang ako tatawid, no? Yan, aray. <laughs> Ay, mag muntik na ako. Ayan yung S M. Sakit ang ulo ko. Kita mo doon, no? Uh, gabi na, halos na hindi na makikita yung vlogs natin ngayon. Tatawid na nga tayo. Oh, ang dami nating makasalubong dito. Sabay-sabay na magtawiran. Ay, salamat. Nakatawid na rin tayo. Dito tayo sa ano. Patay tayo nito. Gabi na naman. Oh, dito. Ha? Pasok pa ba tayo? Dito guys, maraming mga ano, mga pwede mag-upo-upo, pwede maglaro yung mga bata. Yan. Pwedeng magtambay-tambay kayo dito. Tapos mayroon ditong tubig-tubig, oh. Ah.